Naghain ng reklamong tax evasion ng Bureau of Internal Revenue laban naman sa tatlong opisyal ng dalawang kumpanyang idinadawit sa maanomalyang flood control project sa Bulacan. Kabilang po sa mga inireklamo ay sina Sally Santos ng Sims Construction Trading, Robert Tecson Imperio at Marie Jane Manalo Imperio ng I M Construction Corporation. Ayon sa B I R, dahil ito po sa hindi umano pagbabayad ng buwis, aabot sa thirteen point eight million pesos.
Maliban po sa kanilang kriminal na kasong kakaharapin, ang criminal case naman po ay upang maipataw ang tamang parusa, imprisonment and fine, kinakailangan pa rin po nilang bayaran ang buwis na dapat na binayaran nila.
Sinabi pa ng kawanihan na hinahabol nila ang Sims Construction kaugnay ng proyekto nitong River Wall sa Barangay P L dyan sa Baliwag City, Bulacan, na hindi ho na itayo, habang ang pumping station at floodgate naman sa Hagonoy, Bulacan ang proyektong hinahabol sa I M Construction. Ito ay dahil kahit ghost project ang dalawang proyekto, ay nagdeklara ang dalawang kumpanya ng construction cost.
Nag-file po siya ng tax return sa Bureau of Internal Revenue at nagdeklara ng deductions or construction costs. Subalit, since wala naman pong aktwal na proyekto na nagawa, eh di ibig sabihin ho, fictitious itong deductions, uh, non-existent. At ito po ay ginawa lamang para maiwasan ang pagbabayad ng tamang buwis.
Tinig po ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlito Martin Mendoza.